Maligo tayo ulan!
Hep, hep! Hooray!
Mars! Tara maligo!
Ah, maligo sa ulan. Yung mga di naliligo dyan.
Maligo tayo ulan, Marcy! Marcy malamig! Ligo na tayo. Order na ng resort!
Shot na!
Lakas ng ulan.
Hooray! Hooray!
Uy, ang sarap maligo!
Ano, ang lakas ng ano?
Later.
Too much water!
Too much water.
Too much water not coming.
No work. <laughs>
Wala na, ano yun na yan, kansilado na lahat ng trabaho na yun.
Ah, kanselado na yan.
Wala nang car, wala car lift eh.
Wala, wala yan.
Wala ring metro.
On Pasig na na metro, baha sa loob.
Ba, sa loob nga.
Ah, kaya pala. Sa On Pasig na metro station, baha na sa loob.
Eh, doon, doon pa sana ako pumunta.
Nag- Nag-send yung isa kong kakilala.
Kasi
Wala na, baha na ang loob ng ano, metro. On Pasig, baha.
doon sana ako bababa kanina.
Baka nga baha na din dito sa Riga eh.
Napasobra ng ano, seeding ground.
No?